Pilipinas. Tingnan nyo naman yung nila.
Welcome dito sa bahay na baliktad.
Walang kabasura-basura. Ito po yung tubig na nanggaling nga doon sa gitna o sa sentro nitong bayan.
Umpisa pa lang, baliktad na. Yung flooring, nasa taas.
At nag-exit dito sa bahaging ito ng nakahintong tubig.
Yung kisame, ito tinatapakan ko.
So bago pa man mapunta doon sa dagat ay masasala na muna dito bago mailabas doon sa dagat.
Tapos yung ref, baliktad din. Yung laman, yung coke, wala, inuubos.
Tingnan nyo naman, wala po akong nakita dito kahit isang plastic na basura.
Yung itlog,
Yung makikita po natin mga lumulutang na yan, yan po yung mga dahong nalaglag mula lang dito sa mga halaman o sa mga puno na nakapaligid dito sa tubig.
baligtad din. Oh, paano kaya maghugas? Pati lababo, baliktad.
Sa amin, sir, masyado kami ano dito sa pag-maintain ng kwan dito, yung sa environmental protection namin dito dahil unang-una ay mga tao namulat na sa ganda ng kalikasan, mapagmahal kami sa kalikasan, sir, dito sa Maconacon.
Teka, ako lang yata yung baliktad. Teka, pumunta muna tayo sa lamesa, dining area.
So, ma-observe niyo pag dumaan kayo sa mga daan, napakalinis at walang natatapon na basura.
Ay, baliktad din.
Dahil
Dito sa lamesa, baliktad din.
actually, sir, ang mode of transportation namin dito is by plane or by sea.
Yung pinggan, paano mo lalagyan ng kanin?
Gaano po ba kahirap yung transportasyon?
Paano tayo kakain? Yung TV,
Pagka ganitong mga bad weather, lalo kung mga ber month, medyo masamang panahon dito sa amin, mahihirapan kami.
paano natin mapapanood yan? Baliktad din yung TV.
Meron kaming by land, by motorcycle pa lang muna, kaya lang mahirap yung daan kasi lalo kung umuulan, hindi masyadong maganda yung daan.
Oh, kailangan natin makapanood ng TV, kailangan natin bumaligtad.
May mga times ba na nai-stop ng matagal yung transportasyon?
<laughs>
Yes, like what happened nung last month ba yun o last October?
Ah, gusto ko nang mag-relax.
Yung sunod-sunod na bagyo dito, so may medyo may nahaba-habang araw din wala kaming mode of transportation kasi wala nga makakalipad, wala rin makakadaan sa by land, wala rin makakadaan sa dagat.
Kaso, yung sopa nasa baba. Ah, nasa taas. Ganito umupo. Yung kamay mo lang.
Sir, itong mga nakaraang taon, mayroong eroplano o nag-crash na eroplano dyan sa bundok.
Kamay lang nakapagpahinga ka na.
Ilang eroplano na po ba yung bumangga dyan sa bundok?
Tapos yung tanawin.
Since na nandito ako, ang bilang ko nasa walong eroplano na ang mahuhulog dito, yung papasok dito sa amin, sa Maconacon.
Ah, buti na lang yung bundok hindi baliktad.
Bakit daw po?
Kaso dito sa loob, puro baliktad.
Wala na. Oo. Eh, siguro, kung hindi sa weather, ay sa pilot error. Pero karamihan ang rason naman nila is yung weather.
Gusto mo matulog? Makakatulog ka ba?
Kasi mas mahirap, ayon sa mga matatagal na piloto dito, mahirap pasukin pag bad weather.
Pag yung kama nasa taas?
Mas maganda pa yung galing ka dito na palabas kaysa papasok. Yun nga, yung terrain dito is yung matataas na bundok kasi.
Wala eh. Baliktad talaga eh.
At itong location ng airport namin ay medyo iba kasi malapit kami sa bundok at the same time dagat yung ano.
Pati aircon. Baligtad din. <laughs>
Tingnan niyo naman si Mayor pa naghatid sa atin sa airport gamit itong motor. Parang sarap bumalik dito sa lugar at mag-spend pa ng siguro mga isang linggo. Kasi nga, kahit na magtatakbo tayo dito, maggagala, eh, safe na safe tayo dito sa kanilang lugar.
Lutuan nila baligtad.
Sandok.
Sa ngayon, medyo marami na po yung pasahero na sasakay ng eroplano, pero yung ilan sa kanila ay papunta ng Tuguegarao.
Nakatayo. Baliktad.
Dito kasi
Sihi na ako. Gusto kong umihi.
ano po ba yung pinaka-challenging sa inyo papunta dito pabalik lang?
Saan ba yung CR? Ah, dito yung CR. Si CR tayo. <clears throat> Teka, paano kasi CR dito?
So yun ang pinakakatawa ng eroplano.
Pati lababo.
Hindi umabot ng mga 3 minutes yung pag-loading at pagsakay ng pasahero, babalik kaagad itong eroplano papunta sa Cauayan City Airport.
Pati inodoro, baliktad. Naku po. <laughs> Paano tayo si CR? <laughs> O, shower ka rin. Buti pa yung shower. Pwedeng ibaliktad. Kasi yung pihitan nasa taas.
Grabe.
Shampoo, sabon, lotion, baligtad.
Ito na naman yung naging biyahe natin papunta doon at pabalik dito. Ngayon maganda yung panahon, ay naging smooth naman yung flight. Buti na lang, nagkaroon din tayo ng pagkakataon na masilip etong bagay na ito ng Luzon. Kasi nga, bibihira lang yung gagamitin. Gawa ng mahirap yung transportasyon papunta doon.
Naku naman kung gaano baligtad kagaling.
Kung walang eroplano, pwede magdagat, pero bibihira lang magbiyahe yung mga sasakyan ng dagat kung halimbawa masama yung panahon.
Bahay na baliktad.